hello mo kayo naman po problema ko Lambing ako ba? Anong oh, lambing na naudok pa galing? Pa'ng wala kong mo? Naunsa naman ka. Naunsa naman oh, ako. Anong dili na kunin mo? Lambingon. Sa'ng wala kong mabintayin mo? Sa'ng wala kong Lambing ako ba? Kailangan... <laughs> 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 Pati pagbuyog sa ako ang ah, malibang dili na limu mabuhat. I-masa- <laughs> HAHAHAHAHA GAGO! <laughs> Pero minanaga nakatubang sa'yo mo cellphone. Wala na kaya time ako ah. <laughs> kalimutan ka. Pagkalimutan ka. Pagkalimutan ka. lambingan <laughs> ka. ka. Ingat aku, Ba. <laughs>